Dito pa rin kasama natin si Maru yung sun god na kapatid ni Inuyasha. Tinanong ko kung anong role niya. Sa EXP eh daw siya. O edi eh, ako muna magkakoron yan. Adjustable to parn any role. O edi eh, paano yan? Di muna ako magbabadang kasi kort ako eh. Uy, charis lang. Siyempre, badang pa rin tayo. Badang kort to parn. Nye, nye, nye. O diba? Eh, nalulaloy yun niyo badang parn. Yung rotation ko nga pala dito. Sa red buff muna ako. Pagkatapos, dito naman sa blue buff. Para sakto doon, sa gold lane. Yung ikot ko. Tingnan nyo naman, wala kamalay-malay yung kalaban namin dito sa sobrang bilis ng rotation ko. Nagulat natin yung kalaban sa gold lane. Tuobod pa yan par, no? Nye, nye, nye. Tapos nanonood pala sa live yung kalaban naming si Isha. Ang sabi niya, Ingay ng badang sa live. Tapos ito sinabi ko, Siyempre, parn. Ang sa matahimik tayo, parn. Ikaw papatahimikin kita, tega lang. Tapos nagreply parn. Oo, ikaw patatahimikin ko. Papatahimikin daw tayo. Tingnan nga natin, nye nye, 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 nye. Nye, nye, nye. Naging messenger yung MLD na naglaro. Tapos ayun na nga, na-wipeout kami. Mukhang ako tatahimik dito, parn, ha. Nye, nye, nye. Pero makakay pa mangyayari dito. Abot pa nga kami ng 85 minutes pa rin eh. O teka, bago natin patahimikin Itong loko na to, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpapollowin eh. yan. Nye, nye, nye. Tahimik nga tayo, parn. Nye, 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 nye. Di sila makakapush, parn. Makapaglord tayo, agawan natin yan, parn, no? She's na agawan, barn. Nice one. Okay, okay lang. Kaya natin yan. Titip lang tayo. Yan o, lay, -lay lang tayo. Yan o, nagme, Ano o, no? Baka, yan o, yung isyo. Tra-tra-tra-tu-tu-tu-tu-tu-tu Wad-wad-wad-wad Waga-waga wad. Ye Oke, okay. oke okay, fine. Nice one, good job, Bethle, fine. Nice one, good job, Bethle, fine. Nice one, good job, Bethle, fine. Siapa buah saya, Ali, keren? Gak bisa sifar aku Ge, ge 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 Panat pan. Gogi. Gogi pan nasi pa ako. Keep -hit. Nice one good job we play. Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Ito lang ano? Sabi ko. Tara, tara. Ito, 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 to. Malayo ito, Parn. Malayo, malayo. Ate itong Lord. Nice. Magpapantay, Parn, na, Ate ito. Yan. Nice one. Nakuha natin, Parn, oh. Pakak. Okay na, Parn! Okay na, Parn! Okay na, Parn! Panatan natin ito, Parn! Aray ko! Sayang! Bak na, nabak na, bak na, bak na! Aray ko! Diba, nakuha naman natin yung Lord Parn, eh. Nye, <tinyo> nye, So, yun nga, Parn, nakapagdap agad sila sa Lord na nakuha ko kanina. Kaya itong pang limang Lord, susubukan sana namin kunin ulit. Pero ito yung nangyari. Nye, <tinyo> nye, nye. Fast Lord Parn, ha? Hindi, hindi, hindi tayo mag-alert Hero tayo, hero, hero Pupush naman yung ungoy eh Hindi ko kailangan mamaya O, oh, nag-ulti na, nag-ulti na Wala nang ulti siya, Parn Nice one Ito, Parn, o oh. Ito, Parn, o oh. Banatan, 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 banatan. Pakak, nice one, good job, well eh, played, Parn G-clear ka to GG, nice game Oh, Okay na, okay na. Panatan nyo. Nice one. Good job, we Played pan. Gravy naman yun. Victory. Isha, kung ako sa'yo, pan, tumahimik ka na. Masyado ka ng madaldal, pan. <laughs> nice sa kalaban. Wow, wow, wow. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.